Hello mga idol, sa wakas dumating na po ang ating parcel galing sa Shopee mga idol. Umorder po tayo ng selfie stick mga idol. Alam naman natin na malaki talaga ang tulong nito sa ating mga vlogger, lalong lalo na sa paggawa natin ng mga content. Okay mga idol, bubuksan na natin kung maganda ba ang selfie stick na in-order natin mga idol. Ayan na mga idol, malalaman na natin. Okay ito mga idol, white siya mga idol, ang ating color ng ating selfie stick. O, tingnan niyo mga idol, oh. Talagang maganda talaga ang quality mga idol, oh. Tingnan mo idol. Oh. Sa unang tingin pa lang ng mga idol, oh, tingnan mo, ang ganda talaga mga idol ng quality. Kalidad talaga mga idol ang ating na order mga idol. Hindi talaga tayo nagsisisi nito. Talagang good na good yan mga idol. Oh, ayan mga idol. Tingnan nyo. Ang ganda talaga mga idol. Mataas yan mga idol. Ko lang pinahabaan mga idol kasi maliit lamang ang espasyo natin dyan mga idol.